So, good evening mga kapigmate. So bali 10 ng gabi. So last na magpapakain tayo dito 10. So ayan. So mga gutom na sila. So try natin na madagdagan yung dami ng kain nila. So kanina nagpakain tayo ng 1 kilo. Yun. May mga ano pa, amag ang feeds. Yan, 1 kilo ulit ngayon. Ayan. So ganyan lang po ako magpakain. So mag-iiwan ulit tayo ng konti. Hindi natin sasagarin. Yan. Kasi pagmamasdan natin kung yung kain nila ay tama na or kulang pa. So tingin ko kulang pa rin. Check muna natin ngayon yung tae nila kung ano. Yan. Yan para ano. Check natin yung tae nila ngayon kung buo na. So ayan, o, buo na. Buo na. So buo na. So ayan, buo na lahat. Buo na lahat mga kapigmate. So dito. Okay, buo na lahat. So ayan. So talaga kaninang ano, nagpakain tayo kaninang 3 PM. So wala na. Ito yung dumi pa nila so kaninang 3 PM. So ngayon pagmamasdan natin itong mga piglet na to kung kayang ubusin yung binigay natin feeds. Tingnan natin. So upo muna tayo dito. Yan. Nasa ano, nasa 750 gram pa rin yung bigay natin. So pagmamasdan natin kung mauubos nila. Check natin. So malilinis na mga puwet nila, oh. So malilinis na. So wala nang bakas ng nagtatay sa kanila. Ayan po, 37 days since birth. 37 days old na piglet. So may 10 sa ano ko to mga kapigmate, may 10 kilo na to lahat. Kahit yung maliit. Ah, yung maliit siguro nasa 10 o magsasampu pa lang. So manghihiram ulit tayo ng timbangan, timbangin natin to. Para naman makita ng ating mga basher. So yun, may nahiga na habang kumakain.
Natin. So solar light lang pong gamit na natin dito, kaya hindi masyadong maliwanag. So 10 na po ng gabi, kaya wait lang natin siyang matapos yung mga piglet natin. Ganyan lang po ang magpakain sa kanila. Last na ano natin sa kanila, mga hapon na yon, mga alas 2. Alas 2 ng hapon tayo nagpaligo. Ah, hindi, 1:30, mga 1:30 ng hapon ako nagpaligo kanina. Yan. Saka sa ganyan mga kapigmate na mapapansin nyo, yung mga piglet ay ano, pagmamasdan natin yan kung mayroong mahina kumain dyan. Kung mayroong, kasi mga nagtae, di ba? Pagmamasdan natin dyan kung may humina kumain. Pag may humina kumain dyan mga pigmate, ang gagawin natin dyan, magpa-follow up tayo ng vitamins. Kasi galing sa pagtatae. Pero sa antibiotic, so ito nahingi na agad. Mayroon pa pagkain doon. Meron pa pagkain doon na doon. Oh, laki po niya. Ano ito? Nandun pagkain. Aba. Nahingi ka na agad ng pagkain. Mayroon pa doon. Ang dami pa. Ang dami pa doon. Nahingi na agad siya ng pagkain mga kapigmate. Madami pa naman. Alam niyo sigurong bitin. Kaya nahingi na agad. So ayun, talagang wala na. So wala na tayong nakikitang nagtatay sa kanila o madumi yung puwitan. So okay na. Ilawan natin para makita nyo. Flashlight pala. So yun, ubos. Sasaid na nila. So ilalahat na natin yung feeds na yun. Saka punta na tayo dito sa taas. Nakita na rin naman natin yung dumi nila. So okay na yung dumi nila. So wala nang ano, malambot dyan. Puro tigas na. Yan. So, inom ng tubig. Okay. So mukhang naubos ah. Mukhang hindi na nahingi ah. Ay, nahingi pa, nahingi pa. Nahingi pa. <laughs> Nahingi pa. Nahingi pa, nahingi pa. Nahingi pa. So, bigyan natin. Up.
So bigyan natin. Masyado kasi tumataas ng kulungan na ito mga kapigmate. Ayan. So bigyan natin sila. Bitin. So bigyan natin. So pag nabitin tong 1 kilo natin sa kanila, so, pwede na po natin silang dagdagan. Dagdagan pa natin ng feeds. Kasi para mahabol nila yung nagtai sila sa loob ng 10 oras. Kasi pag nagtai mga kapigmate, malaki ang nawawala sa bigat ng piglet. Yan, so mukhang kulang nga. Muna. Maglalagay pa tayo ng mga tingnan natin. 300 gram pa. So ayan, kasi ubos na ubos nila. Ubos na ubos. Mga 300 gram pa to. So para 1.3 kilo ang nakain nila kasi wala pa naman lumalayo. Yan. So, 1.3 kilo bigay natin sa kanila. Yan, 1.3 kilo. Sagad na yan. Kasi kaninang mga ano tayo nagpakain, 3:30 ay naka 1 kilo na sila. So sabi ko doon sa vlog natin, doon sa simula ng pagtatay nila, pag nawala na yung pagtatay nila, so gagawa natin ng ano, dahan-dahan natin ibabalik yung dating dami na kain nila. So last nakakain na nila mga pigmate, 1.5 kilo to 2 kilo. So tingin ko doon nung nagtay sila mga kapigmate ay nung naging 2 kilo yung kain nila. Kasi nung pagka tanggal natin sa nursery pen, yung tinanggal natin yung dalawang nursery pen dyan na ginawa natin dito sa inahin natin, yan na mga anak, ay lumakas sila kumain nung dito ko sa lapag nilagay. So napasarap naman tayo ng pakain. Ayan. So nagtai sila. Ayan. So, ayan po yung ating 37 days old na piglet since birth. 9 days since walay. 28 days po tayo nagwalay. So ayan sila. So mukhang okay na.
So, ayan mga kapigmate. So, ang tagal ng kain nila ay tumatagal lang ng ano, kulang-kulang 10 minuto. Pero kung nasa kondisyon niya mga kapigmate, pinapaabot ko po talaga yun ng 10 minuto. 10 minuto or mahigit. So, yun, may umalis na. May umalis na. Okay, uminom lang pala. Pag bumalik yan, check natin kung babalik siya. Huwag naman sanang ano, pag hindi na yan bumalik, ibig sabihin busog na, mayroon pa naman feeds, patay tayo dyan. Huwag naman sana, sana bumalik pa. Yun, bumalik pa. Bumalik pa siya. Bumalik pa siya na kumakain pa. So, sakto lang. <clears throat> So, sakto lang yung binigay natin ngayong gabi na last na kain nila, midnight snack nila, 10 ng gabi, 1.3 kilo. So, yun. Yun isa, malaki na agad ang tiyan, no? Yun, ito, nakondisyon na rin ang tiyan. Okay na. So, yun. Yung isang yun mga kapigmate, yan yung isa sa mga nagtae. Kaya ako kinakabakabahan. Yan, yung isang yan. Kaya ako kinakabakabahan. Yung isang yan. Tandang-tanda ko yan kasi mga spotted niya sa spotted black niya sa may buntot niya. So, yan na yun. So, yun yung tiyan niya. Maganda na, bilugan na. Okay, nakabawi na agad tayo. Napakasaya ko mga pigmate kasi ilang oras lang na pagtatay nila, nabawi na agad nila yung katawan nila sa dalawang magkasunod na pakain lang natin. So, ayan. Ay na. May inom na. Okay na, tapos na. So, nasa id na nila mga kapigmate. Wala na. So, wala na silang nakain. So, lapit natin ang ilaw. Ayan. So, wala na. Okay na. So, hindi na sila nahingi. Ayan. Pag hindi na sila nahingi mga pigmate, so, ibig sabihin, sakto yung napakain natin ngayon sa kanila. So, kasi umiinom lang sila pag ano, tapos maya maya babalik na ulit sila dito, sasairin nila. So, ibig sabihin sakto. Pero pag yung umalis sila at yung umalis sila at hindi na bumalik, yun, sabi natin na yung kain natin, tapos may mga sasairin pa yun. Sobra na yun mga kapigmate. Doon na sila mag-o-overfeed. O yun ang nagiging dahilan ng pagtatay nila. Ayan. Ang gaganda na ng katawan. So, yun lang mga kapigmate. Napakaganda na ulit ng katawan nila.
So, parang hindi mga nagtae, di ba? So, yun lang. Magandang gabi sa inyo, mga kapigmate. Yun. Tapos na tayo dito. Oras na para matulog. Magandang gabi. Oh, inom na silang tubig eh. Inom. So, yun. Sa isa pa nga pala sa malalaman yung hindi pa ano yung mga piglet nyo. Habang kumakain na may aalis tapos may tatain agad. So, yun. Ang sabi na ano, hindi pa okay. No. Okay na sila. Napakasaya ko naman. Oh, thank you mga kapigmates sa pagsubaybay dito sa mga nagtae natin hanggang sa mga nagsimula ng nagtae hanggang sa gumaling sa loob ng isang araw. O wala pa, sa loob ng 10 oras. Yun, tulog na. Okay na, itong iba nananaid na, so wala na. Okay na mga pigmate, magandang gabi sa inyong lahat. Patayin ko na. Okay na. So, wala na. Bye-bye. Magandang gabi.